Good morning, Pilipinas at mga kababayan. Pag-usapan po natin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang justice system ng Pilipinas. Bukas ay magkakaroon po ng hearing sa Senate at tatalakayin ang extra judicial killings. Alam naman po natin na ito po ay nangyari ang peking war on drugs. Nagsimula na pong lumantad pa isa-isa at umamin ang mga taong sangkot sa peking giyera kontra sa droga. Marami po sila. Si Colonel Royina Garma, Superintendent Padilla, sila Colonel Jovie Espenido, at marami pa po. Sunod-sunod na po ang lumalantad para po magsalita at sabihin ang katotohanan. Maliwanag po. Base po sa mga pahayag ng mga police officers, mga high-ranking police officers, sila po ay nagamit ng past administration. Sila po ay naging tau-tauhan ng dating Pangulong Digong Duterte. Hindi niya po ito maipagkakaila dahil mismo po itong mga pulis, mga police officers na directly involved sa pagpatay, salita. Titignan po natin kung dadalo nga si dating Pangulong Digong sa hearing na ito bukas sa Senado na pangungunahan ni Senator Koko Pimentel. Initially, meron po lumabas na balita na ang dating Pangulo ay dadalo. At nung una, si Senator Bato de la Rosa ang narinig po nating mag-lead sa hearing na ito sa Senado. Ngunit, mayroon pong resistance at mayroon pong hindi pagsang-ayon ng Senate President na siya po ang mangunguna sa investigasyon po na to or hearing in aid of legislation. Dahil nga po, si Senator Bato de la Rosa ay isang principal suspect sa EJK po na ito. Kaya iniiwasan po nila na marami pong mga negative comments na maririnig ng mga senador mula po sa mamamayang Pilipino, kaya hindi po nila hinayaan na si Senator Bato de la Rosa ang manguna dahil sigurado po na pag siya po ang nanguna sa hearing, wala pong mangyayari. Wala po tayong aasahan sapagkat siya mismo ay isang inaanak. Ninong niya po si former President Digong. Siya mismo ay isang galamay ni President Digong during his term as president of our country. Kaya what do you expect kung si Senator Bato de la Rosa or Bong Go ang hahawak ng hearing? For sure, they will protect. For sure, hindi po nila ilalabas ang katotohanan. Hindi po sila magkakaroon ng extensive investigation sa hearing na yan. At for sure, maraming magre-react. Marami silang maririnig sa taong bayan na negative dahil bias for sure kung si Senator Bato de la Rosa ang humawak sa hearing na to. Kaya mabuti naman na itong si Senator Koko Pimentel ang inatasang mag-lead sa investigasyon o hearing na to. Ayos naman si Senator Pimentel dahil isa po siyang abogado. And we will find out kung si Senator Pimentel ay neutral, kung hindi po siya bias sa investigasyon ito. Malalaman po natin yan. I am hoping the impartiality of Senator Koko Pimentel sa hearing po na ito. Malakas ang ebidensya laban kay former President Digong Duterte, kay Senator Bato de la Rosa, Bong Go, etc. Dahil nga po sa pag-squeal ng maraming police officers, high-ranking police officers na ginamit ng dating administrasyon. Hindi po sila makakapalag dito. Sila na po ang nagsalita. Paisa-isa na po silang lumabas para po sabihin na meron pong involvement, siya po ang mastermind ng lahat po ng mga ito. Napakasakit sa pamilya, sa mga namatayan.
na ang mga pulis ang gumawa nito. Dahil po sa napakasamang reward system na inilabas ng Administrasyong Duterte, kaya po marami sa ating mga kapulisan ang tempted para po mamaslang, para po pumatay. Dahil meron pong perang nakadikit po dito. Base po sa investigasyon, sa isang ulong maitutumba, they will receive 10,000 pesos. Mga kababayan, ang mga pulis na dapat sana sila ang protektor ng taong bayan at mamamayan, sila ay nagpagamit sa napakasamang administrasyon. This is so sad, mga kababayan, ng ating kapulisan, hinayaan po nila na sila ay magamit ng isang diktador. Mga kababayan ko, nawalan po tayo ng gana, nagalit po tayo sa PNP, lalo na po nung panahon ni President Digong. Lalo na po nung malaman po natin nagsimula ang Quadcom at paisa-isang lumitaw ang mga taong ginamit ng dating Pangulo. At sila ay umamin. Sila ay may involvement sa pagpatay ng mga iba't ibang personalidad. Umabot sa libo-libong buhay ang nawala. 30,000 according to human rights groups. May nagsasabing 20,000. Pero still, mataas pa rin po yan. Napakarami po ang mga buhay na kinuha ng past administration. Dapat panagutin ang past administration para pong pagpatay lang ng isang manok ang kanilang pinaggagawa. Mga kababayan, dapat po nating singilin ang Administrasyong Duterte. Lahat po ng involved sa peking war on drugs na to, dapat po nating habulin at panagutin ang mga taong ito. Regardless, remember, no man is above the law. Kahit sino ka pa dyan, kahit isa kang hari, isa kang nagdiyos-diyosan, kagaya ni Quiboloy, haharap ka rin pa rin sa batas. Ikaw ay dapat mapanagot. Panagutan mo ang iyong pagkitil sa mga buhay ng ating mga kababayan. At marami po sa kanila ang mga inosente. Mga inosente po.
Ang masakit dito, yung pong kanilang mga kaibigang, mga lords, kaibigan po ng administrasyon, mga intsik na kanilang mga kaibigan, ay hindi po nila ginagalaw. Ang kanilang mga kaibigan, kanilang mga kadikit, mga allies, hindi po nila ginagalaw kahit sila po ay involved dito. Yan ang masakit. Kaya, mga kababayan ko, malalaman po natin yan. Maliwanag ang pagkaka-involve ng dating administrasyon sa peking giyera kontra sa droga. Hindi po sila pwedeng mag-deny dahil nagsalita na. Nagsalita na mga star witnesses. At itong mga witnesses na to, they are credible. Naniniwala po tayo sa mga witnesses na ito. Mga kababayan, dito po natin makikita ngayon, dito natin masusukat kung gaano nga kaseryoso ang pamahalaang Marcos o Administrasyong Marcos sa kaso ng EJK. Ganun na rin ang ating judiciary system. Kung ang ating judiciary ay magsasampa ng kaso laban sa dating administrasyon, laban sa dating pangulo at mga alipores gaya ni Bato at Bong Go, etc., etc., ay talagang masasabi na natin na our justice system is working. Pero mga kababayan, kung walang mangyayari sa mga hearing na to, kung walang magfa-file ng kaso kontra sa former president, masasabi po natin na useless. Useless ang hearing na to kung hindi man din sila magsasampa ng kaso laban sa mga taong ito. During the time of PNoy, talagang seryoso ang kanyang gobyerno para habulin ang mga taong kurap, mga kurakot at may mga kasalanan. Tingnan po natin ngayon ang Administrasyong Marcos kung gaano po siya kaseryoso sa kanyang pagtugis sa mga taong involved sa war on drugs na to. Mga kababayan, tutukan po natin ito. Malalaman po natin kung talagang our justice system is really working now during the time of President Marcos. Sana naman maging seryoso ang administrasyong BBM. Sana naman mabigyan ng hustisya at maparusahan ang lahat ng mga tao na pumatay, kumitil ng buhay ng ating mga kababayan. Mabigyan sana po ng hustisya ang mga nawala dahil po sa peking giyera kontra sa droga na ito. Sana po'y makamit natin ang hustisya. Ang hustisya na ito ay para sa mga taong nasawi. At ganoon na rin para po sa kanilang mga pamilya na hanggang ngayon ay sumisigaw, umiiyak. Sila po'y naghahangad ng hustisya. Mga kababayan, I am hoping and praying that this administration will do its best to uphold justice for the victims of the EJKs. Marami pong salamat sa inyong panunood. Please subscribe to my channel, like and share my video to your friends and family members. Marami pong salamat.